Good day mga lodi koy! For today's video mga lodi, eto magtitibag tayo ng hagdanan mga lodi koy. At igawa na yung hagdanan natin mga lodi. Ayan o, di ba? Simple lang yan mga lodi, pakagawa ko. Hindi ako professional mga lodi, kaya chamba-chamba lang yan mga lodi koy. Kaya na ngayon mga lodi, tanggalin na natin tong lumang hagdanan mga lodi koy, para lumuwag-luwag na dito sa amin mga lodi. Tara mga lodi koy, simulan na natin ang paggiba nito mga lodi. Go! Ow! Aray, inabot.
Ay, tindi.
Meron kami alaga, bagong ligo, mga lodi ko, oh. Bango, amoy shampoo. Konti na lang. Pagkatapos nito mga lodi, ayun mga lodi oh. Kailangan maharangan yung mga lodi ko kasi delikado. Na ngayon mga lodi ko ay, ito muna yung ihaharang ko ron. Itong cabinet, ilalagay ko dun para walang mahuhulog. Delikado ba ta? Okay na mga lodi ko oh. Ayan oh. Wow, may nakaharang na ron mga lodi. Wala nang mahuhulog. Sa baba naman tayo mga lodi ko ay. Tara! Oh, go! Mga lodi, eto na lang mga lodi ko ay. Pagod. At eto na nga mga lodi ko ay, pagod na ako mga lodi, promise talaga mga lodi ko ay. Kaya ito, papakita ko na yung resulta mga lodi ko ay. Pininturahan ko na pati mga lodi. Kaya ito, go! At eto na nga mga lodi ko ay, eto na yung resulta mga lodi. Ayan o, paluwag na lang paluwag yung aming bahay mga lodi ko ay. Kaya, sunod ulit mga lodi. Sa ngayon, hanggang dito muna. Bye-bye! Boom!